Ang ikatlong salita ng ating Panginoong Hesus noong siya ay nakabayubay sa krus ay salita ng pag-ibig at pagsunod. Ina, narito ang iyong anak. Anak, narito ang iyong ina. Ito ang paghahabilin ng Panginoong Hesus sa ating Inang Maria sa mga maiiwan niyang mga tagasunod na kinakatawan ng minamahal na alagad at paghahabilin din sa alagad ng kaniyang ina. Ito ay salita ng pag-ibig sapagkat sa gitna ng mga nararanasang hirap ng Panginoon sa krus, nagawa pa rin niyang alalahanin ang mahal niya. Hanggang sa huli, ang kautosang igalang mo ang iyong ama at ina ay isinabuhay ng Panginoon. Ang pagkalinga sa kanyang ina ay di nawala. Hindi siya nawaglit sa kanyang isip at puso sa kabila ng kanyang sitwasyon. Nagawa pa niyang ihabilin to sa alagad at ganoon din naman ang ina sa kanyang minamahal na alagad. Kadalasan sa mga sitwasyon na tayo ay nahihirapan, nakakalimutan natin ang iba. Naaalala lang natin ang ating kalagayan, ang hirap ng sitwasyon, kung paano mawala ang sakit na nararamdaman natin, kung paano masusolusyonan ang tila walang pag-asang kahirapan. Ang salitang ito ng ating Panginoon ay paanyaya na kahit sa gitna ng hirap, magagawa mo pa ring magpakita at magpadama ng pagmamahal sa iba. Na sa kabila ng sitwasyon natin, magagawa pa rin ng Diyos na tayo ay maging daluyan ng kanyang pag-ibig. Nawa, katulad ng halimbawa ni Kristo, na kahit nasa gitna ng kahirapan, makapagpadama pa din tayo ng pagmamahal sa iba at malaman nilang di sila nag-iisa. Ito rin ang salita ng pagsunod. Katulad ng minamahal na alagad, kailangan nating tanggapin si Maria bilang ina. Paano natin ito magagawa? Tumulad tayo sa ginawa ng alagad na ating mababasa sa kasunod na talata. At buhat ng oras na yaon, tinanggap siya ng alagad sa kanyang sariling tahanan.
Tanggapin natin si Maria sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa Kanya sa ating puso at tiyak malalapit tayo kay Kristo at kakayaning masunod ang mga utos niya. Ito ay paalala rin sa atin ng Panginoon na sa kabila ng mga sitwasyon natin na kinaharap, ay may inang nagmamahal sa atin, may inang gumagabay at umaakay sa atin patungo kay Kristo. Amen.